Muling masisilayan ng Pinoy fight fan si Lito the Thunder Kid Adiwang sa kanyang pagbabalik aksyon sa susunod na buwan. Ang kabuuang detalye sa ulat ni Rafael Bandayrel.
Mahigit isang taon na ang nakalilipas simula noong huling tumapak sa loob ng selda, si Lito, the Thunder Kid Adiwang. Nagarahe ang one flyweight contender dahil sa natamo niyang ACL tear noong Enero. Pero ngayon, pangako ni Adiwang, handang-handa na siyang sumalang sa aksyon dahil tuluyan na siyang nakarecover.
Huwag natin isipin yung injury natin because yan, binibigyan ko kayo ng assurance that we're 200% fully recovered and ready to come back in the game.
Sa kanyang pagbabalik, susubukan ni Adiwang ang bangis ni Adrian Mateis ng Indonesia. Labis ang pagkasabik ni Adiwang para sa labang ito dahil sa kanyang pagtantya ay si Mateis ang perpektong match-up para sa kanyang comeback fight.
Para sa akin, masasabi kong perfect opponent siya because yan, yung gaya ng nasabi mo na natalo niya yung mga former champions, he's been active in this game. And then, yung fighting spirit niya talaga is talagang warrior na makikipagbakbakan. So, I think yun yung kailangan kong opponent ngayon kung yung talagang makikipaglaro sa akin.
Kabilang ang laban ni Adiwang sa fight card ng One Friday Fights 24 na idaraos sa Setyembre 22 sa Lumpini Boxing Stadium sa Bangkok, Thailand. Rafael Bandayrel, PTV Sports.